Good morning sa inyo.
Good morning po, mga karambolista. Magandang umaga po.
Ay, nako. Meron po kasi tayo mga tanong, gusto lang naming malaman. Hindi kasi masyadong kilala itong medicine donation na programa
Itong ginagawa nyo.
Oh.
ng PCSO. Ano po ba ang coverage niya? Kahit na ano sakit, pwede?
Bali ang medicine donation po, ito po ay ang tulong sa mga government and non-government institution na engage in the provision of charitable health services.
Ayun. Hindi mga individual.
Nagbibigay po kami ng mga gamot. Hindi po, ano po to, mga institutions po, government and non-government.
Institutions. Halimbawa, anong institutions po?
Mga civic and religious organizations, government institutions, mga government agencies.
PGH, yan. Ayun. So, yung po mga tao, oo. Yung mga tao doon lalapit sa mga civic organizations. Tapos sila ang pupunta sa PCSO.
Yes po.
So,
Bali yung, halimbawa po, yung agency, yung isang agency, sila po yung magre-request kung engaged po sila sa charitable health services. Sila po yung magre-request sa amin ng gamot. Tapos yung mga gamot po na bibigay namin, yun po ang iaano nila sa mga beneficiary po nila, kung sino man po yun.
so institutional.
Yes po.
Institutional. Eh, ganito po, may mga nagtatanong. Halimbawa, yung mga labor groups, they belong to a particular company or a federation, ganyan. Pwede ba silang pumunta sa PCSO at humingi rin ng tulong na ganyan?
Pwede naman po.
Oo, pwede rin, pwede rin.
Pwede rin. At yan eh, kahit na ano sakit, doktora.
Usually po, ang mga pinamimigay po namin, yung mga basic medicines, at saka po
Ah, basic.
Basic.
yung mga vitamins, mga gamot po sa high blood,
Supplements. Mga supplements, mga supplements.
Ayan.
hypertension, diabetes, mga ganun po.
Ayan, oo. Yung po,
Tapos kung kailangan naman po nila ng, halimbawa po yung mga sa mga ibang mga sakit na, kasi di ba, minsan po yung ang mamahal talaga ng mga, katulad na sa mga chemo drugs.
yes, yes. Yun po ang kanilang tinatanong eh.
Sa ano naman po na,
Yung mga mamahalin, kung pwede raw bang ilapit.
ay sa ibang ano naman po yun, sa isang departamento po namin, yung sa Charity Assistance Department po yun.
Ibang programa. Ah, ito yung mga regular na gamot. Halimbawa, maintenance.
Dito po yun sa amin po.
Yung mga maintenance yun sa high blood. Ano ba tawag doon? Yung
Opo, sa high blood, sa diabetes, mga infection,
diabetes, ayan. Ayan, yung mga maintenance. Pero yung mga extraordinary sa ibang department, yung mga mamahalin.
sa ibang ano po namin ng division ng.
Division. Ayan, tama yan. May ano po ba? Halimbawa ako ay civic organization. Ano mga kailangan ko ibigay? Ano po ba mga requirements?
Magbibigay po kayo ng letter request, naka-address po sa ating General Manager, Mr. Melquiades A. Robles.
Opo.
Sa dito po sa Sun Plaza Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Project proposal po with the following information, organizational profile with project name and details, schedule po ng activity, estimated number of recipients, tapos kung sino po yung contact person or details na pwede pong makipag-coordinate sa amin.
Okay. Ayun. Oh, halimbawa po kasi kami, meron kaming ano eh, yung nutrition program na sa aming Rotary Club.
Oo. Okey. Sa Rotary, oo.
Eh yung inaalaga namin yung mga nanay.
Okay.
Mhm, mhm.
Yung mga nangangananay na buntis.
Ano pong...
Eh nangangailangan sila ng mga vitamins.
Kasi yan ang delicate part-time ng kanilang pregnancy, oo, oo.
Oo, vitamins. So kami, pwede kami sumulat sa inyo.
Oo.
Pwede po, kaya lang po yung mga vitamins po namin is hindi po preferably talaga para sa buntis.
Ah, medyo
Ah, iba.
Pang general public po.
Para sa bata, oo, para sa bata.
Okey, okey.
Pambata, general public.
Senior
Oh, general pa.
Opo.
citizen, pang senior citizen puwede rin?
Senior citizen po.
Okey.
Mga pambata din po.
Okey.
So yan po eh, kahit na sino organization, pwede lumapit sa inyo.
Kahit sino pong organization, pwede pong humingi.
Basta registered. Basta registered.
Basta registered.
Basta registered po sa SEC.
Hindi yung mga papo.
Hindi pa po?
Hindi.
Wala naman. LGU po, pwede ba?
Pwede.
Pwede rin po. Pwede rin po silang humingi ng assistance ng medicine sa amin.
Oh, wala naman requirements dyan, ano, kung ano ang mga qualified na NGO or civic organization.
'Pag civic organization kasama NGO, mga ganyan.
Wala po. Basta
Oh yes, NGO.
So paano malalaman ng NGO kung qualified sila na
Yes po.
Hindi, mag-apply sila.
ah,
Ay, maghihingi sila.
I-approve sila.
Approve sila doon. May vetting system within the PCSO.
Yes.
Okey.
Meron po ba
Halos lahat naman po ina-approve namin yan.
halos lahat? Nako, sarap naman yan.
Nako! Doktora, huwag niyo sasabihin yan. Baka eh, lalo ngayon, nagtsatsaga tayo para madagdagan yung charity budget ng
<laughs>
<laughs>
PCSO. Eh, baka maubusan tayo. <laughs>
Doktora, may limit ba? Halimbawa, nakahingi na kami.
Yes.
Kami ang Rotary Club Makati Dasmariñas, nakahingi na kami ngayong buwan. Tapos may
Next month.
Ay,
lumapit sa amin, eh makakaulit ba kami? May limit po ba yan? Merong
pwede naman pong umulit, kaya lang at least 6 months interval po.
6 months interval.
Ah, 6 months interval.
So kailangan magpuprograma kami na yung aming hininging gamot ay enough for 6 months do sa aming mga inaalagaan.
Yes po.
Yes po, at least 6 months po ang interval na pag humingi po kayo, after 6 months, saka po ulit kayo pwede mag-request sa amin.
Pwede yun. Ayun. Curious lang ako, Doktora. Magkano po ba ang estimate na nilalaan nyo? Curious lang. Dito sa programa na to.
Usually po, depende po dun sa letter kung ilan po ang target beneficiaries po nila. Nagbe-base po kami dun kung ilan yung pwede namin ibigay.
Ayun.
30,000, 20, ganun po.
So, nag-iiba-iba po.
Maximum is 50,000.
It varies. It varies.
Maximum 50,000.
Worth 50
Malaki-laki yun, ha? Kung vitamins, malaki-laki yun.
ng medicine.
Okay. Nasa inyo po pagkakataon, Doktora, manawagan sa ating mga nakikinig at nanonood kung anong pwedeng tulong pwede ibigay nila sa inyong medicine donation program. Baka dyan yung mga drug companies. Baka pwede naman, di ba?
Ayan.
Magdagdag na rin.
Ah?
Oo.
<laughs>
Magdagdag na rin sila. Oo.
Baka naman na. Oh.
Yung mga drug companies ba na yun, eh, kasama sa MAP, sa MAP?
Yes.
Oh, yun.
Oh, yeah.
There you go. The opportunity is yours.
Sige po, Doktora.
Doktora, doktora, go ahead.
Sa lahat po ng ating mga kababayan na para po na humihingi ng tulong sa PCSO, pwede rin po kayo makatulong sa pamamagitan ng pagtaya sa amin pong mga laro ng PCSO, ng Lotto Games. Dahil sa bawat taya po nyo, marami po tayong natutulungan. Sa bawat sentimo na itinataya niyo po sa mga laro ng PCSO, marami po tayong mga natutulungan ng mga kababayan.
Ayun.
Yan.
Dahil ang PCSO po ay handang tumulong sa lahat at hindi umuurong sa pagtulong.
Galing.
Yan. Salamat po, Doktora.
Doktora.
Okay, sige po.
Salamat sa inyong panahon at mga impormasyon na naibigay sa amin.
Salamat po.
Baka bukas na bukas mag-apply na kami.
Oh, baka bukas na bukas nandyan na kami.
<laughs> Ayan po si Doktora Juliet Diaz.
Ayun.
Siya po ang pinuno ng Medical and Dental Division ng PCSO Medical Services. Yung paksa natin ay yung medicine donation.
Isipin mo yan.
Nagbibigay pala ang PCSO niya.
Oo, malaki, malaki pala.
Hindi kasi namin alam yan eh. Kundi natatap natin yan.
Oo, vitamins. Oo.
Ha?
Sana last year, nakaano na tayo, para naka 6 months na tayo ngayon.
Medical, oo.
<laughs> Kasi after 6 months ng 6 months eh.
Kaya,
Ang hirap ata manghingi ng gamot. Baka akala niyo. Ha, hindi naman na... isa lang ang nahihingan ko dyan. Although hindi ko na lang sasabihin ko sino. Yung aking kaibigan.